Kapatid, maraming salamat sa ating Panginoong Diyos. Tayo'y gagawa sa araw na ito sa pagpapala na binigay ng Diyos sa atin dahil patuloy nating nagagampanan ang gawain na kaniyang inaatas sa bawat isa sa atin. Kumusta, Sister Reggie?
Mabuti po, masaya sapagkat balik na tayo sa ating gawain sa Panginoon. Praise God.
Amen. Praise the Lord. Yan, Sister Reggie ay balik uli siya sa Bus Preaching Ministry. Oh, Sister Dinya.
Yes, ganun din. Back to P P S.
Yun, eh, nagbabakasyon ng mga ito. <laughs> Ayan, Sister Nida.
Uh, ganun din po, ah, patuloy pa rin ang ating paggawa sa gawain ng ating Panginoon.
Yan, Sister Nida ay walang bakasyon sa Bus Preaching Ministry. Tuloy-tuloy, ano? Oh, Brother Lowell.
Ayan mga kapatid, tuloy-tuloy po tayo. Wala na tong hinto-hinto hanggang sa dumating ang ating Panginoon.
Amen. Yan, si Brother Lowell, kahit anong mangyari, hindi humihinto sa pagbibigay ng mensahe sa mga pasahero ng bus. So, purihin ang Panginoon, mga kapatid. Ayan, so salamat po sa ating Panginoong Diyos. So, tayo po ngayon ay sasampa na sa bus upang maglingkod sa mga salita ng ating Panginoong Diyos. So, salamat sa inyo pong panalangin, mga kaibigan at mga kapatid. Sama niyo kami lagi sa dalangin habang ang salita ng Diyos ay patuloy nating ibahagi sa mga pasahero ng bus. At tayo'y lagi ding hiling sa Panginoon na ingatan ang lahat ng mga manggagawa ng ating Panginoong Diyos. God bless sa uh, bawat isa sa atin. Ayan. Manalangin, Sister Jake, ikaw ang manalangin.
Tayo po'y manalangin. O dakila at makapangyarihan ng Diyos na may-ari ng langit at lupa at ng aming mga buhay, amin po binabalik at pumapailang lang sa oras na ito ang aming papuri at pasasalamat sa inyo sa buhay at kalusugan na pagpatuloy kami makapaglingkod, Ama. Maraming pong salamat sa pagkakataong ito at sa kalayaan ng pagsamba at sa kalayaan ng pangangaral na patuloy niyong uh, ibinibigay at pinapahintulot para sa amin. Uh, dalangin po namin sa oras na ito, Ama, una po sa lahat ay pakalinisin niyo kami sa aming mga karumihan. Maging karapat-dapat kami maglingkod sa aming Panginoong Hesus. Ang inuwak Santong Espiritu siyang maguna sa amin sa bawat may bahagi. May the Holy Spirit lead us, O Lord, and uh, dalangin po namin na ang mga kakausapin namin bus driver, conductor, at ang mga taong makikinig ay ay mabuksan ang mga puso at magkaroon ng pagpapala sa araw na ito at makakilala sa aming Panginoon at mahanda sa inyong nalalapit na pagdating. Maraming po salamat, Ama, sa inyong pagtugon sa aming mga panalangin. At ayon po sa inyong pangako, kung kami susunod sa inyo, kami mananatili sa amin. Ito po aming dalangin tiling sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you. Sa bawat isa sa atin, mga kapwa namin, mga pasahero.
Kami po ay mga volunteer missionary ng Seventh-day Adventist Church. Kami po, una sa lahat, ay nagpapasalamat sa ating po Panginoon na patuloy tayong binibigyan niya ng pagkakataon na makapagbahagi ng kanya pong mga salita. At pangalawa, tayo rin po ay nagpapasalamat sa ating pong conductor at driver dahil tayo'y pinagkaluban ng pagkakataon din at pinayagan nilang makapagbahagi ng salita ng ating Diyos sa ating pong kalagitnaan. Mga minamahal naming mga pasahero, kami po ay katulad din po ninyong mga pasahero din na namasahe sa mga upuan na aming pong inuupuan at maglilingkod sa mga salita ng ating pong Panginoong Diyos na libre. At huwag po kayong mag-alala na kami po ay magpaikot ng mga sobre upang humingi ng mga love offering. Libre po ang aming pong paglilingkod at mamahagi rin po kami ng mga libreng babasahin na ito po ay makatulong din sa ating pong uh, mabuting buhay o kaya ay mabuting relasyon sa ating Diyos, gayon din sa ating pong kapwa. At kami limang magkakasama ngayon, mga kaibigan at mga kapatid, makakarinig po tayo ng awit na makalangit, gayon din naman ay makakarinig din po tayo ng mga lekturang pangkalusugan. So mayroon po tayo mga kasama na nais pong magbahagi upang mapanatili ang ating pong mabuting kalusugan sa espiritual at gayon din naman sa pisikal. At ang inyong lingkod, si Brother Joel Batanbatan, at ang magbahagi rin po ng mga salita ng ating Panginoong Diyos, ang ating pong kasama, si Brother Luel Aton. At isa sa ating pong kasamang magbahagi ng awit na makalangit ay si Sister Richie. At ito po ay ating pong mapakinggan ang mga paglilingkod natin sa ating pong Panginoong Diyos sa mga oras na ito. At tayo po ay dadako sa panalangin bago po tayo makinig sa iba pang mga mensaheng ating mapakinggan sa mga sa hapon ito. Tayo po ay manalangin. Dakila at makapangyarihan naming Diyos na ang tahanan sa mga langit, maraming salamat sa pagkakataong ito na kami ay makapagbahagi ng inyong mga salita sa aming pong mga kababayan, sa aming kapwa, mga pasahero. Aming pong dalangin, O Diyos, na ang lahat ng aming pong mga kapwa pasahero sa loob ng bus na ito ay patuloy po ninyong ingatan, lalo na sa kanila pong paglalakbay sa maghapon sa araw na ito. Gayon din naman ang aming pong driver at conductor, patuloy din po ninyo silang ingatan at pagpalain sa kanila pong pagbabiyahe sa maghapon sa araw na ito. At ang inyo rin pong mga salita na aming pong may paglingkod sa aming pong mga kapwa-pasahero sa hapong ito ay inyo pong pagpalain sa isip puso ng aming pong mga kababayan, mga kapatid.
Amang Banal, patawarin kami sa lahat-lahat ng aming pong mga kasalanang nagawa. Kami po ay inyong patuloy na linisin at tanggapin. Salamat po. Muli, ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Amen. Ngayon, ating pong pakinggan ang isang awit na ipagkaloob po ni Sister Reggie. At ito po ay para po magbibigay sa atin na lalo tayong maging malapit sa ating pong mahal na Diyos.
Ka. Magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap. Ang iyong pagkaisipin na kung ikaw ba'y handang salubungin siya. Gusto ni Jesus ay makasama ka. Ang panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Kay sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama, ang buhay walang hanggan. Ang panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Ang panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat, lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa.
Ang panahon malapit na, malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humanda na, humandang salubungin siya.
Ay, tres pa.
Ikaw, ako, tayong lahat, lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Walang mawawaglit kahit isa.
Sukli mo, seventy-seven.
Walang mawawaglit kahit isa.
Mag-aral po ng mga salita ng Diyos. Ayan. Ang aming pong ibabahagi sa inyo mga kapwa namin mga pasahero, ito po ay lahat sa salita ng Diyos, sa Biblia po. Ayan. Uh, kami po ay humihingi po ng kaunting oras na kayo po ay makapakinig ng mga salita ng Diyos sapagkat ayon po sa uh, kinanmanungod po sa the seal of God and the mark of the beast. Ayan. Familiar po po kayo sa mga topic na ito. Ito po yung tinatawag na uh, basahin natin sa Revelation thirteen. Pagka halaga po ng topic na ito mga kaibigan sapagkat ito po yung mga napapanahong katotohanan na dapat nating malaman sa inyo kasi nagkaroon po di ba ng ano ng yung naganap doon sa Chicago, basa po nito, The Last Day Events, ito po ay patungkol din sa Biblia. Ayan, ng eighteen hundred century. Noong eighteen hundred, matagal na pong panahon, naisulat itong book na ito na The Last Day Events, mga kaibigan. Kaya inais namin i-share ito sa inyo mga kaibigan sapagkat mga palatandaan ay nagaganap na mga kaibigan. Magkakaroon daw po ng terrible na earthquake doon sa lugar na iyon. At magiging ano po yun? Magiging tulad ng Sodoma at Gomora. Napapaulan din ito ng apoy. At nangyari na po ito sa Los Angeles. Ito po yung pinasa natin kanina. Ayan. Ang sabi dito ay cities have become polluted with sin. Ayan. Yung syudad daw ay napaka makasalanan na. Uh, nakikita din natin ito mga kaibigan kasi kapag pumunta tayo sa cities, nakita natin na napakaraming mga bars, sa mga mga prostitute, na kung saan yung, kal- yung kalalaan ng kasamaan ng sanlibutan ay nakikita na natin. Pero mga kaibigan, ang Diyos ay pag-ibig. Kahit gaano man tayo kamakasalanan, tayo man ay tulad, alam niyo ba, ang Panginoon ay malapit doon sa mga makasalanan. Tulad kay Maria Magdalena, si Maria Magdalena isang prostitute po ito, at linapitan ito ng Panginoon. At alam niyo ba kung nung lumapit ang ating Panginoon dito sa babaeng ito, the seven evil spirits ay umalis sa kanya.
Kaya ang panawagan na ito, mga kaibigan, na kailangan po natin magsisi at lumapit sa ating Panginoon.
Ito na po. Kala ko bakante, wala nang bakante.
Tayo po ay, para tayo po ay, sige po, marami pa pong upuan dito, mga, mga kapwa namin mga pasahero.
Yung mga nakatayo dyan, orong na po dito. Dali kayo. Dali kayo. Dito daming bakante.
May dalawa pa dito, ma'am. Ayan, ituloy po natin kasi napakaganda po ng, napakaganda ng ano nito.
Pababa na ba kayo? Ah! Ano, no, punta kayo kayo doon.
Sabi ito, the study of the history of the